Naman po ng mag-deposit po.
Pinapayagan ka.
No po, Your Honor.
Okay, magbanggit ka ng bangko halimbawa.
For example, AUB po.
AUB.
Po.
Pag pumunta ka sa AUB, magdeposito ka ng more than 500, you have to justify. You have to show proof na yung perang yon ay legit at saan ang galing yon. Tama? In your case, exempted ka.
Wala po akong matandaan, Your Honor, na hiningan po ako ng proof na.
So, ibig sabihin, lahat ng bangko, itong 500, itong 36 bank accounts mo, lahat ng bangkong ito, hindi ka na hinihinga ng proof kung saan ang galing yung perang dinideposito mo.
Minsan po, yung iba po humingi, pero doon po, parang madalas po hindi po talaga, Your Honor, eh, kahit po more than 500,000, hindi po.
Magkano pinakamalaking dineposito ng pera?
Parang 10 million po.
Okay. 10 million nag-deposit ka, hindi ka man lang hiningian ng pruweba ng bangko kung na yung pera yun ay legit at saan ang galing?
Ay, yan po ano, yan po na hiningan po ako nun.
So, anong pinakita mong pruweba?
Resibo po nung pagkakagawa ng warehouse po.
Ah, so gumawa-gawa ka ng resibo na gumawa ka ng, meron kang ginawang warehouse.
Hindi po, Your Honor. Na parang nag-private po na ano, hindi po ako sa gobyerno ng kontrata sa ano po, sa private po, mga warehouse po.
Construction.
Senator Raffy, pandagdag kaalaman lang, ano, si Loren Cruz, ito yung sinasabi na bagman ni Henry Alcantara.
Subcon, ganun po.
Siya rin yung may-ari noong Tambayan na kinonfirm naman ni Brice Hernandez last hearing. So yan yung background ni Loren Cruz. Kaya natin siya inimbitahan. Katunayan, marami tayong na-trace na sasakyan. Kasi pag nagdo-donate ng sasakyan si Henry Alcantara, ewan ko kung bakit, sa kanya nakapangalan yung mga sales invoice. So yun, dagdag FYI lang para for you to pursue.
So, bagman ka, Mr. Cruz.
Mr. Chair, hindi po ako bagman.
Ni Bryce yan last time.
Inamin na niya, no? Gusto mo, magsapukan kayong dalawa.
Sen, hindi ko po nagsabi na bagman siya. Kinonfirm ko lang po.
Kinumpirm mo, pareho na lang yun.
Opo, salamat po, Your Honor.
Kinumpirm at saka sinabi, parehas lang yun.
I mean, hindi po sa akin nanggaling yun, Your Honor.
Okay. Kung bagman ka, magkano laman ng mga bag, na pera na daladala mo palagi para ipansugal nitong si Bryce at mga kasamahan?
Your Honor, hindi po ako bagman.
With the indulgence of Senator Raffy, Mr. Cruz, parang awa mo na sa sarili mo. Nanumpa ka na magsasabi ng katotohanan. Sinabi na nga ni Mr. Brice na bagman ka, kinonfirm na nga. Patuloy ka pa nagsisinungaling. Gusto mo bang mailaga ka sa kulungan?
Sandali, Tol Arwin, ah. Sandali, Tol Arwin, ah. Okay. Ganito, bigyan kita ng last chance. Last chance. Kung hindi, ipakukulong kita. Ipapakontempt kita ngayon. Last chance. Bagman ka o hindi.
Your Honor, hindi po ako bagman. Negosyante po ako, Your Honor.
Kinonfirm ni Bryce na ikaw ay bagman at magkakilala kayo. So bakit niya i-confirm na ikaw ay bagman kung hindi naman talaga? Last chance, dahil kung hindi, I will cite you in contempt, Mr. Chair. Show cause pala. Si show cause kita. Explain. But why I should not file you in contempt?
Your Honor, kaya lang po ako natawag na bagman na hindi naman po talaga ako bagman ni Mr. Chair. Yung pong
Eh, Alcantara. Alcantara, Alcantara.
na kaya lang po ako natawag na bagman ni Senator Ping dahil po doon sa mga sasakyang ipinangalan sa akin.
Hindi si Senator Lacson ang nagsabi na bagman kasi Alcantara nagsabi at kinumpirma ni.
Hindi po si Alcantara ang nagsabi.
Yung tambayan, bahay mo yun, property mo yun, ano?
Yes, Mr. Chair.
Okay, thank you.
Okay.
Tambayan, yung dalahan ng pera, di ba?
Mr. Chair, sa pagkakatanda ko po, sa pagkakaalam ko po, Mr.
Tambakan ng pera.
Chair, ang isang beses ko lang po sila nakitang nagdala sa sinasabi pong bahay ko po.
Kaya nga, kung bagsakan ng pera yung isang establishmento na pag-aari mo, then it's tantamount to you being a bagman. Kasi sinasalo mo yung mga pera galing sa kanila. Doon binabagsak. Bagsakan ka ng pera yung establishmento na pag-aari mo, yung tambayan kung tawagin.
Your Honor, yung...
So inaamin mo na ikaw may-ari ng tambayan.
Yes, Your Honor, ako po may-ari.
Okay. So hindi mo alam magbabagsak dyan milyones na pera sa bahay mo? Hindi ka aware? Ano ka, tanga?
Your Honor, yung po kasing sinasabi nilang tambayan, hindi naman po kasi talaga tambayan yon. Yun po ay binili ko para i-flip lang at i-buy and sell kasi nagba-buy and sell din po ako.
Kaya nga, pero ikaw may-ari noon.
Opo.
At yung lugar na yun, yun ay bagsakan ng mga salapi.
Your Honor, gaya nga po ng nasabi ko, sa pagkakatanda ko po, isang beses lang po, sa pagkakatanda ko po, isang beses ko lang po nakitang merong pera doon.
Magkano yung isang beses lang, kuno, sabi mo, na binagsakan ng pera yung tambayan.
Your Honor, hindi ko po alam kung anong total no, kasi hindi naman po ako kasali sa opisina nila. Kung,
So hindi mo man lang ini-inquire na baka illegal na yun, baka pera galing sa droga yun, o baka pera na galing sa pang-hold up yun sa bangko.
Your Honor,
Siyempre mag-inquire ka. Magkano yung pera? Sabi mo hindi mo alam. At least man na mag-inquire ka pag mayroong pera alam mo na pumasok doon sa establishment pag-aari mo, you should have at least inquired. And I know, meron kang advance notice. Hindi naman pwedeng basta-basta magdadala ng pera yung isang grupo dyan sa tambayan nang hindi mo aware, na hindi ka aware, na hindi tinimbre sa'yo.
Your Honor, kasi po, yung sinasabi nilang tambayan, open naman po silang magpunta doon. Kahit anytime po sila magpunta doon, nakakapunta po sila. Kaya hindi ko po na monitor kung nagpupunta sila, kung kailan sila nagpupunta kasi open po yun.
I know, lahat naman ng restaurant open to the public.
No, yung tambayan pong sinasabi nila, bawal po.
Oh, lahat naman ng establishmento pwede mo sabihin open kasi labas-pasok sila. Pero at least man lang, alam mo kung sino-sino yung mga taong pupunta doon. Di ba? Imposible, hindi mo alam kung sino yung mga tumatambay doon.
Yes, Your Honor.
Oh, at alam mo na mayroong mga nangyaring aktibidad na kung saan milyones na pera ang binabagsak doon. Alam mo yun, imposible hindi.
Your Honor, gaya nga po ng nasabi ko, isang beses ko lang po nakitang nagdala sila doon. Kagaya nga po ng gusto kong sabihin sa inyo, pagkakita ko po kung anong yung isang instance po na yon, ay pinagsabihan ko sila na wag na silang magdadala doon. Talaga po.
Oh, so pinagsabihan mo.
Opo.
Okay. Yung mga pupunta doon sa tambayan, ito yung mga taga-DPWH.
Kadalasan po, Your Honor.
Kadalasan.
Opo.
Tapos doon sila naghati-hati ng pera na hindi mo alam. Doon sila naghati-hatian.
Hindi ko po alam kung pinaghatian na yon o kung para saan po yun. Hindi ko po alam, Your Honor.
Hindi mo alam kung saan galing yung pera na dinadala doon.
Yes, Your Honor.
Basta't alam mo, meron milyones dyan at nandiyan yung mga taga-DPWH at sila ay maghati-hatian doon.
Your Honor, isang beses ko lang po nakita yon at pinagsabihan ko din po agad sila.
At hindi mo alam kung magkano.
Your Honor, hindi ko po alam kung magkano.
Bryce, nakapunta ka sa tambayan?
Opo, Your Honor.
Ilang beses na ginawang bagsakan ng pera yung tambayan sa maalala mo?
Mahigit po sa isang beses, Your Honor. Hindi ko po alam kung ilan po ang beses, to be exact.
Mahigit sa isang beses.
Opo, Your Honor.
Sinungaling ka.
Your Honor, ang sabi ko po,
Imposible hindi mo alam na mayroong mga perang dinadala dyan sa lugar mo at malalaking perang pinag-uusapan, hindi na mga barya-barya. But anyway, Bryce, magkano yung mga perang dinadala sa tambayan tuwing magbabagsak ng pera?
Sa pag-aalala ko po, billion po, Your Honor.
Bilyon.
Opo.
Kada bagsak?
Opo, basta marami po siyang pera, hindi po bababa sa 100 milyon, Your Honor.
Oh, okay. At any given day, any given time, magkano yung binabagsak sa tambayan, sa maalala mo?
Yung picture na nakita ko po, dahil sabi ko nga po, doon ko lang po nakita yung ganong karaming pera na puno yung bilyaran. Alam ko po, mahigit po sa 1 billion yun, Your Honor.
Mahigit 1 bilyon.
Opo.
Magkano, ilang kayo naghati-hatian doon?
Hindi po para sa amin yun, Your Honor. Alam ko po, delivery po yun eh, for delivery po sa proponent. Kung tama po pagkakalala ko.
At sinong proponent?
Tingin ko po, kung tama po yung pagkakaalala ko, sabi po ni Boss Henry, yun po yung kay ano po, kay Zaldy Co.
Magkano yung commission mo doon?
Your Honor, wala po akong commission doon kahit magkano po. Yung sa delivery na yun, Your Honor.
Okay. Time's up na ako, Mr. Chair.
Yes, Senator JV and then Senator Marcoleta. And then we go on lunch break.
Thank you, Mr. Chair.
We'll come back at 1:30.
Thank you, Mr. Chair. I'd like to continue where I left off. No? Gusto natin malaman dito yung sistema para hindi na natin, ano, we can introduce legislation that would put safeguards and prevent occurrence of such a modus operandi. Andito na rin siya na first time yata nga harap si JM Ramos, no, engineer. Nabanggit ni Engineer Alcantara di noon na dahil daw sa iyo, na sa iyong pagtanggi na pumirma doon sa mga projects na supposed to be completed na sila Engineer Brice Hernandez at Engineer JP Mendoza ang in charge. Ano po ang rason? Anong rason bakit hindi mo pinirmahan? Anong nakita mo?
Your Honor, yung project po kasi na yun, yung limang voucher po na dumating po sa table ko, katabi po yun ng mga previous projects po na hawak ko as project engineer. And alam ko po na wala pong nagsimulang ibang project doon po sa mga projects na yun. Kaya po, hindi ko po pinirmahan.
Ano pa yung mga may irregularidad na ano pa yung mga hindi mo pinirmahan at hindi mo pinayagan na mga proyekto?
Wala pa po kasi kung 2 buwan na naupo po as bagong section chief po. So, yun lang po lima po na yun yung hindi ko po pinirmahan.
Ah, bago ka lang noon.
Yes po, Your Honor.
Kumbaga, hindi ka pa kasama siguro sa sistema, no? Dahil bago ka. So, hindi nila akalain na ikaw yung magiging rason kung paano mabubulgar ito. Alam mo ba yon? Dahil sa iyo, sa iyong hindi pagpirma, natuklasan na may mga ghost projects doon sa kanila, sa inyong distrito, district office.
Yes po, Your Honor.
Saan ang galing? Saan ka assign bago ka in-assign dito sa First Engineering District Office?
Nag-cadetship po muna ako sa Central Office, Your Honor, noong 2015. And then after po nun, saka po ako napasok po sa Bulacan First District Engineering Office.
So ano nangyari nung hindi mo pinirmahan, hindi ka ba nila kinausap ni Engineer Brice Hernandez at ni JP Mendoza?
Hindi po, Your Honor.
So narinig mo yung testimonya kanina ni Engineer Alcantara, no, ni DE?
Yes po, Your Honor.
Ano masasabi mo sa mga Kaninang kanyang testimonya.
Wala po akong alam doon po sa mga transactions po nila.
Dahil bago ka. 2 weeks.
Yes po. Yes
So, 2 weeks ka pa lang. Tama ba?
Wala pa pong 2 months po.
Nung naupo ka doon, kaya na-discover.
Yes po, Your Honor.
Thank you. Wala na si ano eh. Wala pa si Engineer Brice, pero Mr. Chair, tanong ko lang siguro, dito naman si Engineer JP Mendoza. Isang nakakabahalang practice, buti na rin malaman ng taga DPWH ito, yung pong natuklasan natin na meron silang 2 weeks na planning o execution, no, na dahil paglabas po ng GAA, hindi naman alam ng lahat kung ano po yung aprobado o hindi aprobado, ano yung lulusot at hindi lulusot. So dahil naisingit lang ang ilan sa mga plano, as ilan sa mga proyekto rito, no, yung mga flood control. So ibig sabihin wala ito sa ano, no? Wala ito sa plano, walang project plan, walang project detailed na matrix, walang program of works. So totoo bang nangyayari? Pwedeng sagutin Engineer Brice, itong paglabas, ibig sabihin ng GAA, no? Kasi binabanggit ko, may mga ilang mga proyekto na doon lang malalaman kung lumusot o hindi lumusot. So, totoo ba na meron kayong 2 linggo lamang na piniprepare? Halimbawa, yung mga scope of works, yung mga estimate, pati yung mga design, no? Yung mga, para maihabol, para sa maibid kagad ito.
Tama po, Your Honor.
2 linggo. So, ibig sabihin, Mr. Chair, yung siguro kaya ko tinatanong ito yung ganitong resulta ng kalakaran, eh, ang resulta ng kawalan ng master plan at yung sinusunod pa yung mga gone projects. Hindi, ito siguro yung dahilan ba't nagkakaroon ng ghost projects, no? Tsaka yung doble-doble ang pondo para sa mga proyekto at bilyong pondo na nasasayang na inabubulsa lamang. Ito rin siguro, pahiran, can you confirm, Engineer Brice, na minsan daw, dahil nga madalian, ay kayo na lang nagtuturo sa mga kontraktor kung saan gagawin. Yung coordinates, gulo-gulo. Yan yung presentation ng chairman na ano, Mr. Chair, nung inyong presentation, minsan yung mga